Good morning, mga ka-farmers. So ngayon araw po ay mag-apply naman tayo ng abono, urea. So yan po ay first time natin mag-abono dito sa aking palay. So yan ay nasa mahigit isang buwan, 1 month and 3 days. So yan po ay ginagamit natin abono urea. So tamang tama lang po. So tignan natin, mga idol, kung anong magiging epekto nito. So madali lang po ito. So mga ka-farmers, mag-apply po tayo ng urea ngayon araw para sa unang pag-abono. Ito yung first time ko mag-abono ng urea dahil nasa isang buwan pa lang ito ating palay. Puro. So ang ginawa ko, ka-farmers, wala na pong halo ito. Urea lang ito, solid. Puro urea. So, wala na tayong hinalong mga ibang abono. Ang kagandahan kasi ng urea, matagal ang epekto, matagal ang kaya ng abono. Halos kaya na niyang mahigit isang buwan. So, isang hektar po ito, mga ka-idol. Yan. Ako lang po yung mag-abono sa isang hectares. So tara idol, tignan natin dito. Tatay. Uy. So, tignan mo, mga ka-farmers, yung ating palay ngayon. Hindi pa tayo naka-apply ng abono. Medyo green pa rin ang ating palay. So, yan po ang kinagandahan ng tinaniman natin ng munggo. Nagiging fertilizer po yung munggo. So, dagdag nutrients po yung sa ating mga palay. So, ito po ay isang hectares. So, ako lang po mag-abono dito, mga farmers.